Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Alam niyo bang maraming tao ang maaaring mamatay sa kasalukuyan kung ang batas ni Moises ay umiiral pa rin? Kung kautusan ng Diyos sa lumang tipan ang pag-uusapan, pagpapala at sumpa lamang ang dalawa mong pagpipilian. Kung pagsuway ang iyong lalakaran, bagsak sa iyo ang sumpa. Ngunit kung pagsunod, pagpapala ng Diyos ang iyong mararanasan. Ito ang siyang katotohanang matatagpuan natin sa ikadalawamput pito at ikadalawamput walong kabanata ng Deuteronomio. Nagbigay ng dalawang pagpipilian ang Diyos, buhay o kamatayan. Nasaang panig ka, kaibigan? Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Ako po muli ang inyong kaibigan at lingkod, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na aklat ng Panginoon. Tayo ngayon ay dadako sa isa sa pinakamahalagang bahagi ng aklat ng Deuteronomio. Ito ang ikatlong pahayag ni Moises. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng Israel sa loob ng lupang pangako. Ito ang ikatlo sa mga pinakamahalagang bahagi ng aklat na ito. Napapaloob dito ang tipan ng Diyos sa mga Pilisteo na ginawa niya kasama ang bansang Israel. Sa ating pagsisimula sa bahaging ito, palagay ko'y kailangan muna nating pag-usapan ang tungkol sa tipan. Ilang beses na din na nabanggit ang salitang ito sa aklat ng Deuteronomio. Mayroong iba't ibang uri ng tipan. Sa ating mga napag-aralan, nalaman natin na mayroong mga taong gumagawa ng tipan sa kanilang kapwa. Mayroong ding mga bansang gumagawa ng pakikipagtipan sa ibang bansa. At ang ilan dito ay nabanggit sa salita ng Diyos. At mayroong ding tipan na ginagawa ang Diyos para sa isang bayan o para sa sangkatauhan. At napag-aralan din natin ang tungkol sa tipan na ibinigay ng Diyos kay Adan, Moses at Noe. Ngayon ay tutunghayan naman natin ang tipan na ginawa ng Diyos para sa Palisteo. Ang mga tipan na ginawa ng Diyos ay makikilala natin sa dalawang uri, ang tipan na walang pasubali at ang tipan na may pasubali. Maaari din nating tawagin itong walang hanggang tipan at tipan na pansamantala lamang.
Ang walang hanggang tipan ay nagpapatuloy at walang pasubali. Ang pansamantalang tipan naman ay may pasubali. Sa ating pag-aaral sa araw na ito, mahalaga na malaman natin ang pagkakaiba ng dalawang uri ng tipan. Ang tipan na ginawa niya para kay Adan ay walang pasubali. Ang tipan naman na ibinigay niya kay Moises, ang sampung utos, ay may pasubali. Ang tipan na ibinigay niya sa mga Palesteo na ating pag-aaralan ay uri ng tipan na walang pasubali. Ang tipan na ito ay may kinalaman sa bansang Israel. Nalaman din natin sa mga nakalipas nating pag-aaral na ang mga Israelita ay nasa silangang bahagi ng Ilog Jordan at handa na sila ngayong pumasok sa lupaing ibinigay sa kanila ng Diyos. Ang mga taong ito ay mga bagong salinlahi ng Israel. Ang mga matatandang salinlahi ay namatay na sa ilang. At kahit na si Moises ay hindi maaaring pumasok sa lupain, makikita natin na ang aklat na ito ay magtatapos sa kamatayan ni Moises. Siya ay namatay, subalit pumasok ang mga Israelita na may bagong pinuno. Ang bahaging ito na ating pag-aaralan ay isang pahayag tungkol sa magiging kinabukasan ng bansang Israel sa lupaing kanilang papasukin. Atin ang simulan ang ating pagbabasa sa ikadalawampu at pitong kabanata sa talatang isa hanggang tatlo. Ganito naman ang tagubilin ni Moises at ng matatanda ng bayan. Sundin ninyong mabuti ang kautosang ibinigay namin sa inyo ngayon. Pagkatawid ninyo sa ibayo ng Jordan at papasok na kayo sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh, maglagay kayo ng malalaking bato at inyong sementuhan sa ibabaw, at isusulat ninyo roon ang mga kautosang ito pagdating ninyo sa lupaing ipinangako niya sa inyo, sa lupaing sagana sa lahat ng bagay. Ipinagbilin sa kanila na sa kanilang pagpasok sa lupain, kailangang isulat nila ang mga kautusan ng Diyos sa ibabaw ng malaking bato at kailangan nila itong ipakita sa lahat. Ang kanilang pananakop at paninirahan sa lupain ay nakabatay sa kanilang pagsunod sa Diyos. Ito ay may pasubaling pakikipagkasundo ng Diyos. Subalit ang lupain ay ibibigay sa kanila ng walang pasubali. Ibinigay ng Diyos ang lupain ito sa mga Israelita ng walang pasubali. Mahalagang malaman din natin na ibabalik sila ng Diyos dito dahil ang lupaing ito ay sa kanila. Basahin po natin ang talata apat hanggang walo. Ilagay ninyo iyon sa bundok ng Ebal at latagan ng apog, tulad ng sinabi ko ngayon.
Magtayo kayo ng altar doon para sa kanya. Huwag ninyo itong gagamitan ng bakal. Panay na batong hindi tinapyas ang gagamitin ninyo sa altar at doon ninyo susunugin ang inyong mga handog. Dito rin ihahain ang handog na pangkapayapaan at sa harap nito kayo magsasalo-salo sa panahon ng inyong pagdiriwang sa kanya. At sa ibabaw ng mga batong iyon, isusulat ninyo ng malinaw ang bawat kataga ng kautusan. Ang kautusan ng Diyos ay kailangan nilang hayagang ipakita. Sa katotohanan, kailangan nilang ilagay sa kanilang harapan kahit saan sila magpunta, kahit na sa kanilang pintuan at mga tahanan. Sa talata siyam hanggang labing dalawa ay ganito po ang sinasabi. Si Moises at ang mga paring Levita ay nagsalita sa buong Israel na sinasabi, "Tumahimik ka at pakinggan mo, O Israel, sa araw na ito ay naging bayan ka ng Panginoon mong Diyos, kaya sundin mo ang Panginoon mong Diyos at tuparin mo ang kanyang mga utos at ang kanyang mga tuntunin na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito." Inatasan ni Moises ang bayan ng araw na iyon na sinasabi, pagtawid ninyo sa Jordan, ang mga ito'y tatayo sa ibabaw ng Gerizim upang basbasan ang bayan. Simeon, Levi, Hudal Sakar, Jose at Benjamin. Ito ay isang habilin sa kanila na kapag sila ay nasa loob na ng lupang pangako, ihahayag ang pagpapala ng tao sa bundok Gerizim. At sinabi din niya sa mga lipi na magpapahayag ng pagpapala. Sa talata labing tatlo ay ganito naman po ang sinasabi, at ang mga ito'y tatayo sa ibabaw ng bundok ng Ebal upang sumumpa, Ruben, Gad, Aser, Zabulon at Naphtali. At ang mga lipi naman na magpapahayag naman ng sumpa ay kailangang magpunta sa bundok ng Ebal. Inihayag na ang sumpa, ang kanilang pagpasok sa lupain at ang kanilang paninirahan dito ay may pasubali. Maaari nating sabihin na ang bawat salinlahi ay nangungupahan at ang may-ari ay ang Diyos at kailangan silang magbayad ng upa. Ang Diyos ang may-ari ng lupa at ang kanilang upa ay ang kanilang pagsunod sa Kanya. Ito ang isa sa mga pagkukulang ng madaming mananampalataya ngayon. Maraming tao ang nais lamang marinig ang mga mensahe tungkol sa pagpapala, kaligtasan at pagmamahal, subalit ayaw nilang pakinggan ang tungkol sa pagsunod. Halimbawa, si Jonas ang isa sa mga propetang ginamit ng Diyos upang matupad ang kanyang kalooban. Subalit naging mahirap sa kanya ang sumunod sa kalooban ng Diyos. At kadalasan pa, bago tayo sumunod, ay naghahanap tayo ng pasubali sa Panginoon. Ang bansang Israel ay higit pa sa nangungupahan dahil pinagkalooban sila ng Diyos ng walang hanggang pag-aari.
Gayunpaman, kung may isang salinlahing hindi susunod sa kanya, ang salinlahing ito ay paalisin sa lupain. Kahit na ang lupain ay mananatiling sa kanila bilang isang panghabang buhay na pamana ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit madaming tao ang naniniwalang ang lupaing ito ay ang pinakasensitibong lupain sa mundo. Pinaniniwalaang maaaring magsimula ang isa pang pandaigdigang digmaan at magsisimula ito sa Israel. Mayroong labing dalawang sumpa na nabanggit dito. Hindi na natin ito iisa-isahin dahil madali lamang ito unawain. Subalit basahin natin ang ilan. Sa talata labing lima ay ganito po ang sinasabi. Sumpain ang taong gumagawa ng inukit o inanyuan, isang karumal-dumal sa Panginoon, na gawa ng mga kamay ng manggagawa at lihim na inilagay sa isang dako. At ang buong bayan ay sasagot at magsasabi, Amen. Ang sumpang ito ay may kinalaman sa unang dalawang utos ng Diyos. Sa talata labing-anim ay ganito naman po ang ating mababasa. Sumpain ang sumisira ng puri ng kanyang ama o ng kanyang ina, at ang buong bayan ay magsasabi ng Amen. Mayroon naman itong kinalaman sa ikalimang kautusan ng sampung utos. Sa talata dalawampu't anim ay ganito naman po ang ating masusumpungan. Sumpain ang hindi sumasang-ayon sa mga salita ng kautosang ito upang gawin, at ang buong bayan ay magsasabi ng Amen. Kung ating babasahin ang bawat talata ng kabanatang ito, makikita natin na lahat ay may kinalaman sa paglabag ng sampung utos. Ngayon ay dadako naman tayo sa susunod na kabanata. Ang ikadalawampu at walong kabanata ay pagpapatuloy ng mga pahayag tungkol sa hinaharap ng Israel. Ipinahayag dito ni Moises ang may pasubaling bahagi ng tipan. Ang mga Israelita ay pagpapalain lamang kung sila ay susunod. Subalit magdudulot naman ng sumpa ang kanilang pagsuway at makikita natin ito sa kabanatang ito. Mapapag-aralan natin ang isa sa mga di pangkaraniwang bahagi ng kasulatan na naghayag na ng kanilang kasaysayan bago pa sila makapasok sa lupain. Mayroong tatlong hula tungkol sa pagbawi sa kanila ng lupain. At ang lahat ng ito ay natupad. Mayroon ding tatlong hula ukol sa kanilang pagbabalik. Dalawa dito ay natupad. At ang ikatlong pagbabalik ay magaganap pa lamang. Basahin natin ngayon ang ikadalawampu at walong kabanata sa una hanggang ikalawang talata.
Kung susundin mo ang tinig ng Panginoon mong Diyos at maingat mong gagawin ang lahat ng kanyang mga utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong susundin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Pansinin natin ang mga unang kataga kung susundin mo ang Panginoon mong Diyos. Pansinin natin ang salitang kung. Ito ay isang tipan na may pasubali. Sila ay pagpapalain kung sila ay susunod sa Diyos. Ang salitang pagpapala ay isa sa mga salitang nais marinig ng madaming tao ngayon. At ang salita ding ito ang dahilan kung bakit madaming tao ang naaakit magpunta sa simbahan. Bakit? Dahil sa hirap ng buhay ngayon ay madaming tao ang nais tumanggap ng pagpapala. At marahil ito din ang dahilan kung bakit madaming tagapagpahayag ngayon ang nangangako ng pagpapala sa kanilang mga mensahe. Mga kapatid, nalilimutan natin ang salitang kung. Ang pagpapala ng Diyos ay makakamit lamang natin kung tayo ay susunod sa ating Panginoon at sa lahat ng kanyang kalooban sa ating buhay. Sa talata tatlo hanggang anim ay ganito po ang ating masusumpungan. Magiging mapalad ka sa lunsod at magiging mapalad ka sa parang. Magiging mapalad ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa, ang bunga ng iyong mga hayop, ang karagdagan sa iyong bakahan at ang mga anak ng iyong mga kawan. Magiging mapalad ang iyong buslo at ang iyong masahan ng harina. Magiging mapalad ka sa iyong pagpasok at magiging mapalad ka sa iyong paglabas. Sa ating pagbabasa dito, maaari kayong magulat dahil may labing dalawang sumpa ang nabanggit dito, subalit mayroon lamang anim na pagpapala ang ibinigay. Kung nais ninyong malaman kung bakit, sasabihin ko sa inyo kung saan natin makikita ang ilan pang mga pagpapala. Nang tumayo ang ating Panginoon sa isang bundok at kanyang sinimulan ang kanyang mensahe ng mga pagpapala, paano ba niya ito sinimulan? Nagsimula siya sa mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat makakasama sila ng Diyos sa kanyang kaharian. Pagkatapos nito ay sumunod pa ang ibang pagpapala.
Sa kanyang pagsisimula ng ganito, nakinig ang mga Israelita. Inihayag niya ang mga pagpapala pagkatapos ng mahaba at magulong kasaysayan. Sa panahong iyon, naranasan na nila ang mabihag ng dalawang beses at sila ay nahaharap pa sa isang pagkakabihag na magiging dahilan upang kumalat sila sa iba't ibang dako. Mayroong pangako ng pagpapala kung sila ay susunod. Basahin po natin ang ikalabing tatlo at labing apat na talata. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasailalim kung iyong mapapakinggan ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, na iyong susundin at gagawin. Huwag kang lilihis sa alinmang salita na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, sa kanan o sa kaliwa, upang sumunod sa ibang mga Diyos at paglingkuran sila. Sa pagkakataong ito, bumalik naman siya sa pagpapahayag ng mga sumpa at sinabi niya na ang mga bagay na ito ay matutupad kung sila ay susunod. Sa talata labing lima ay ganito po ang sinasabi, Ngunit kung hindi mo papakinggan ang tinig ng Panginoon mong Diyos sa pamamagitan ng pagsasagawa ng lahat ng kanyang mga utos at tuntunin na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ang lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Muli nating nakita na ang mga pagpapala ng Diyos ay may pasubali. Ngayon ay dadako naman tayo sa isa sa mga kakaibang bahagi ng kasulatan. Ito ay ang kanilang kasaysayan na kanilang hinaharap sa lupaing ipinagkaloob sa kanila. Ang hula ukol sa pagpapaalis sa kanila ng tatlong beses at ang kanilang pagbabalik sa tatlo ding pagkakataon. Mayroong tatlong pagbawi at tatlong pagbabalik. Ang una dito ay inihayag ng Diyos kay Abraham at mababasa natin ito sa aklat ng Henesis sa Kabanata labing lima sa talatang labing tatlo at labing anim na ganito ang sinasabi. Sinabi ng Panginoon kay Abraham, tunay na dapat mong malaman na ang iyong magiging binhi ay magiging taga-ibang bayan sa lupaing hindi kanila, at sila'y magiging mga alipin doon at sila'y pahihirapan sa loob ng apat na raang taon sa ikaapat na salin ng inyong binhi. Muli silang babalik rito sapagkat hindi pa nalulubos ang kasamaan ng mga Amoreo. Sila ay napasailalim ng Ehipto ng apat na daan at tatlumpung taon. Pagkatapos nito ay pinalaya sila ng Diyos. At ito ang ating sinusubaybayan sa aklat ng Deuteronomio. Sila ngayon ay nasa silangang bahagi ng Ilog Jordan at sila ay ibinabalik ng Diyos sa unang pagkakataon.
Sa aklat ng Josue makikita natin ang kanilang pagpasok sa lupain. Sa aklat naman ng mga hukom, masasaksihan naman natin ang kanilang paninirahan doon at ito ang katugunan sa mga sinabi ng Diyos. Ngayon, bago pa sila ganap na makapasok sa lupain, ang ikalawang pagkakataon na sila ay paalisin sa lupain ay inihayag din dito. Ito ay isang kakaibang kabanata. Sa talata tatlumpu't dalawa at tatlumpu't apat ay ganito po ang sinasabi, Ang iyong mga anak na lalaki at babae ay ibibigay sa ibang bayan, at ang iyong paningin ay titingin, ay mapapanood ng paghihintay sa kanila sa buong araw, at ikaw ay walang magagawa. Ang bunga ng iyong lupa at lahat ng iyong gawa ay kakainin ng bansang di mo kilala, at ikaw ay laging aapihin at gigipitin, kaya't ikaw ay masisiraan ng isip dahil sa tanawin na makikita ng iyong mga mata. Ang talatang ito ay natupad sa huling hari ng Huda na si Zedekiah nang patayin ang kanyang anak sa kanyang harapan at pagkatapos nito ay inalis ang kanyang mga mata. Bulag at walang kakayahan, siya ay binihag sa Babylonia. Sa talata tatlumpu't lima hanggang tatlumpu't pito ay ganito po ang sinasabi, Sasaktan ka ng Panginoon sa mga tuhod at sa mga hita ng isang masamang bukol na hindi mo mapapagaling. Mula sa talampakan ng iyong paa hanggang sa bao ng iyong ulo, dadalhin ka ng Panginoon at ang haring ilalagay mo upang manguna sa iyo ay isang bansang hindi mo kilala. Maging ng iyong mga ninuno at dooy maglilingkod ka sa ibang Diyos na yari sa kahoy at bato. Ikaw ay magiging katatakutan, isang kawikaan at isang bukambibig sa lahat ng bayang pagdadalhan sa iyo ng Panginoon. Ito ay ang kanilang pagkakabihag ng Babylonia na isang kasaysayan na lamang sa pagkakataong ito. Bakit nangyari ang mga bagay na ito sa kanila? Ito ay dahil sa kanilang pagsuway. Nagbigay na ang Diyos ng mga pasubali. Ang sabi ng Diyos, kung sila ay susunod, sila ay pagpapalain, at kung sila ay susuway, paalisin sila sa lupain. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo.
Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa sandaling ito. Salamat muli sa pagkakataon na ipinagkaloob mo upang magbulay-bulay ng iyong banal na aklat. Ito po ay nagpalakas ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.